Hello mga kabunso, welcome back to my channel. Ayan, pero bago natin umpisahan, magbigay ng reaksyon, nasasagutin ko nga ang mga tanong ng isang ginang na nag-comment sa aking vlog, sa aking video, ay binabati ko po muna kayo mga kabunso ng magandang magandang umaga ang haligabi sa inyong lahat. San man, kayo ng mundo na roon, ay happy-happy lang. Ika nga ng ating bunso mix Molino. So ito na nga mga kabunso, no? Mayroon po kasing isang nag-comment na sobra po ang sinabi niya sa comment na ito at magre-react po ako at sasagutin ko po yung mga tanong niya tungkol nga dito sa community ng ating Bunso Mix Molino which is itong ang kabunsuan na ngayon po ay medyo na mayroong mga alitan nga doon sa mga defenders okay mga defenders ng ating Bunso Mix Molino noon at ang ating Bunso Mix Molino dahil nga sa nangyaring uh, events sa Singapore so ito nga po mga kabunso no babasahin ko po muna bago tayo magbigay ng reaksyon at sasagutin natin lahat yan. So ito na nga mga kabunso, no? Nasaan kayo nung kasalukuyang binababoy yung pamilya at pagkatao ng idol nyo? Hindi ba ang mga defenders ang nagtatanggol sa kanya? Halos babuyin yung nanay at kapatid niya. Nasaan kayo noon? Nakatunga nga lang kayong lahat habang nakikipagbakbakan ang mga defenders, di ba? Ikahit nga ikaw na ipagtanggol ka ni AC kahit papaano, diba? Ngayon kung anuman ang nangyayari sa community ng idol ninyo na bumagsak na, deserve niya yan sa pagiging ingrato ng nilang dalawa ng manager niya. Huwag niyong sisihin yung mga tinaboy sa community na kung sino pa yung nakatulong na iangat yung community, siya pa yung winawalang hiya. Good luck sa lahat. So una nating sasagutin kung nasaan daw tayo nung kasalukuyang binababoy o walang hiya ang pamilya ng ating Bunso Mix Molino. Hindi po namin iniwan at lakaantabay po kami sa anumang nangyayaring kaguluhan sa ating community. Dito nga sa kabunsuan, magmula pa yan. Unang-una nakasuporta pa din lahat ng kabunsuan. Magmula sa awayan ng mamigs. Mula noon, mga daming naghimasok hindi lahat ng kabunsuan ay defenders, hindi lahat ng kabunsuan ay vlogger. Ang mga nanonood, ang mga viewers, nagbibigay yan ng komento, nagbibigay din yan ng reaction. Sa tuwing nagla-live ang mga defenders, nag pinagtatanggol nila ang ating Bunso Mix Molino, pinagtatanggol nila ang pamilya ng ating Bunso Mix Molino at ang manager dahil sila ang nakakaalam. Sinasabi nila ito sa comment section ng live na kung sino yung mga defenders na nakalive. Doon nila binibigay yung support nila sa ating Bunso Mix Molino at sinuportahan din naman ang mga defenders ng ating Bunso Mix Molino. Hindi mo ba alam na kung sino yung mga defenders at yung nagmamahal sa ating Bunso Mix Molino? Yung mga pumapasok na defenders ay umaangat dahil ang daming kabunsuan na nagmamahal sa ating Bunso Mix Molino at dahil sa ating Bunso Mix Molino dumadami yung kanilang subscribers dumami yung kanilang viewers yun ang isipin ninyo na ang mga pumasok na defenders ay minahal lahat diyan ng mga kabunsuan mga defenders ng ating Bunso Mix Molino ngayon kung winalang hiyayin yung ating Bunso Mix Molino doon sila mag-unsubscribe dahil solido po talaga lahat ang mga kabunsuan hindi po po yan nabubuwag. Andyan po talaga lahat 'yan nakasuporta sa ating Busog Mix Molino. Kaya 'wag mong sabihin nasaan sila, nasaan kami nung binababoy ang pamilya ng ating Busog Mix Molino. Dahil sa mga comment section sa mga live ay nagko-comments lahat ang mga 'yan. At sa pangalawa, yes, inaamin ko na pinagtanggol at pre-promote ako ni Sir AC. Okay? At nagpapasalamat ako doon. Hindi ko naman sila inaaway. Ang akin lang bilang defender din ng ating Bosom Mix Molino, kung bibitaw man sila o aalis sila dito sa community o dahil may dahilan sila, eh dapat uh, tumahimik na lang sila dahil kahit papaano ay nakabitbit din naman sila ng mga supporters, mga ibang kabunsuan natin. Pero nga hindi nga natin maiwasan yan dahil nga tayo ay mga vloggers, ba? Diba? Kaya kailangan natin ng content at kung saan naman gustong gusto to ng mga viewers ay doon tayo kaya hindi po talaga natin maiwasan ang bangayan dahil nga dito nagkakaroon tayo ng views pera na yan eh kaya hindi na talaga natin mapigil ang awayan dito sa kabunsuan dahil nga mga vloggers eh kailangan nila ng content kaya araw-araw yan nakaantabay kung ano yung iko-content nila sino yung nangbabash sa kanila araw-araw yan gagawa yan ng content kung ang yung mamix, di ba? Pagkamatay ni Mahal hanggang 3 years, patay na nga yung tao, di ba? Ang tagal na napigil yung bangayan na yan, mamix. 3 years, patay na yung tao, hindi na nahimik. Ngayon pa kaya, di ba? So, nandyan na tayo mga kabunsuan, hindi na natin maiwasan talaga yung bangayan. Kundi uh, manahimik na lang tayo at uh, magpatuloy na lang tayo sa pagsuporta sa ating ang Bunso Mix Molino. At 'Yung sinabi naman niya na ingrato si Bunso Mix Molino at si ng kanyang manager eh 'yun ang nasa isip nila eh basta tayo mga kabunsuan solido walang iwanan. Bunso Mix Molino lang sa kalam. Ayan, maraming maraming salamat at God bless everyone. Thank you. At ito na nga po mga kabunso may ipapahabol po ako ipopromote itong Twitter party po. Ayan, join us on May 20, 2024 po, alas 10 po ng gabi. Pinas time po yan. At ang ating host po ay ang mga solido kabunsoan natin. Mga team MTG Warriors, team Inang Ligaya, solid kabunsoan, solid founders and admins. Ayan, Maharlikang Filipino Awards Year 3. Ayan, sa mga gusto po mag-join, sa 20 po, ayan, alas 10 ng gabi. Pinas time po yan. Maraming maraming salamat. Join na po kayo sa ating Twitter party. Ayan, kita-kits po tayo dyan.